Ko, bago ko lang nakausap ng kapatid ko. Sabi ko, magba-vlog ako kay Master Gala. Siya, kilala, kilala ko yan eh. Pumupunta yan sa amin lagi. Sabi niya. Eh, ewan ko lang kung gaano katotoo. Hello, uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw. Uh, ito po si Tamiya Samuel. Nagbabalik na naman po ako. And uh, kahapon, may nakita akong video ni uh, Master Gala. No? Actually, kahapon pa ako dapat uh, nag-vlog. Pero, uh, iya nga, uh, busy nga tayo, no? May trabaho ako. So, um, ngayon lang nakapag-upload. Yung uh, opinion ko po uh, dito sa issue na lumalabas na peke nga yung nangyayari doon sa uh, vlog ni Master Gala, yun sa mga litrato na uh, nilabas niya sa isang uh, skull, no, sa isang bungo. Eh, ako, naniniwala naman ako sa mga nangyayari na ganyan. Kasi uh, bigyan ko kayo ng halimbawa. Yung nanay ko dati, uh, kasi ako may, naali, na, may nakaalitan ako na sa negosyo. And uh, ito ay uh, kapitbahay namin dati. So, nung sinabi ko sa nanay ko na uh, nagalit ako sa kay ganito, sabi nung nanay ko sa akin, uh, wag mong galawin yan. Huwag ka na makipag-away dyan. Kasi nga, mahirap. Kasi may pinapagawa yung nanay niya sa ganitong lugar. Baka tirahin ka. Sabi nung nanay ko, ah, nagsisindi nga daw ng pardon na kandila. Yun yung kandilang itim na malaki. Yan yung ginagamit ng mga mangkukulam. And uh, alam ng nanay ko yan kasi nga sinama siya dati nung nanay ng nakaalitan ko dun sa lugar na yun. Di ko na babanggitin yung lugar na yun dito sa Davao. Um, so, uh, to show respect, di ba? Sa mga taga doon. And um, yun, uh, sinama nga yung nanay ko doon. Nagsindi nga daw ng uh, malaking kandila na itim doon sa gilid ng bungo at nag-alay ng manok na buhay. And uh, yun. So hindi ko na uh, hindi ko na kinalaban or uh, kinaaway ba o kinausap para makaiwas sa gulo. Ayoko din naman kulamin. So yun. And uh, yung kay Master Gala naman, yung mali niya lang doon, no, is yung paglabas niya doon sa mga pictures na uh, sana uh, next time po, uh, Master Gala, eh, i-edit na lang po natin, i-blurry po natin yung mga photos na pinapalabas natin in public, di ba? Kasi paano naman tayo, uh, naiintindihan ko naman kayo kasi hindi nyo naman kilala yung mga taong yon, uh, paano tayo makapag-ask ng permission na, di ba? So kasi hindi nyo naman kilala. Pero yung mga names, okay lang yun kasi madami namang magkakapangalan sa mundo, di ba? Pero yung mga mukha po, pwede po natin i-blurry yun. I-blurry natin kasi malalaman din naman yan eh. Di ba? Ma- malalaman natin yan. Kasi yung korte ng katawan, korte ng mukha, yung damit, malalaman yan. Kahit ako siguro uh, masasabi ko, ako, ako man na. Di ba? So kukontakin ko kayo. Wag na lang yung, uh, yung ipapakita niyo buo talaga. I-blur, i-blurry niyo lang, 'di ba? I-blurry niyo lang. Advice ko lang sa inyo, 'di ba? Pero yung iba naman nakita ko uh, bin- binlurry ni uh, Master Gala, no? So, so uh, next time na lang po, uh, Master Gala, it would be better na i-blurry na lang po natin yung mga uh, photos na uh, ipapalabas natin sa social media, no? And uh, doon naman po sa wiretapping na uh, sinasabi, uh, madami kasing gumagawa ng ganyan, nagre-record. Even ako, nagre-record ako kahit kausap ko yung mama ko, nagre-record ako. Kasi nga, may mga instances kasi na yung uh, pinag-uusapan natin, eh, uh, gagawing panglaban sa atin, 'di ba? And or uh, may instances kasi na yung mga pinag-uusapan na napaka-importante is kailangan talaga nire-record kasi uh, para magamit for uh, evidence in the future, 'di ba? Or baka may masabi siyang uh, hindi maganda or uh, baka may masabi ang isang tao sa'yo na parang uh, threat, 'di ba? Yung threat. Pero yung mali ni Master Gala doon is hindi niya na naman uh, inedit yung conversation nila nung uh, lalaki, 'di ba, na nagrereklamo. Next time, uh, Master Gala, doon sa I think seventy percent ng convo ninyo, uh, inedit mo sana yon. Hindi mo uh, pinarinig lahat sa uh, followers mo. 'Di ba? So, yun yung uh, mali niya doon din. Kat- katulad ng uh, pictures, no? So, pero naiintindihan ko naman si Master Gala, dala ng bugso, ng damdamin niya na pa, nagalit siya, 'di ba? Napikon siya, na siya pa yung parang uh, tumulong and lumabas na siya yung may mali, 'di ba? Naiintindihan ko si Master Gala doon. And uh, sa ano naman, uh, sa usapin naman na uh, peke yung mga ginagawa ni Master Gala o siya ba yung naglagay uh, sa mga pictures doon sa bungo, hindi ako naniniwala doon. Kahit pa sinabi na may uh, nag-personal message and then uh, walang, uh, hindi pinalabas kasi wala namang uh, uh, exact uh, evidence yung uh, nag-send ng message na ganon o nagpasabi na peke yung ganon at binayaran lang yon yung mga tao, uh, walang ebidensya kasi. And uh, yung sa akin is naniniwala ako. Not totally one hundred percent, pero naniniwala ako kay Master Gala na hindi gawa-gawa yun. 'Di ba? Uh, opinion ko yun eh. So, ah, uh, kasi man siguro ako, ako vlogger, dili ko mag-usig-usig panahon magkuan sa inyo ha eh. Mag uh, edit-edit or mag crop-crop og picture sa Facebook niya, ibutang na ko ito sa bungo. Pero siguro may mga ganyan, 'di ba? May mga ganyan para mag-viral lang yung video. Pero yung kay Master Gala na issue, naniniwala ako sa kanya na hindi niya ginawa yun. Mm. Kasi uh, may ibang tao na sisiraan na lang tayo para uh, bumagsak, 'di ba? At magpa-personal message doon sa iba, 'di ba? So, uh, ewan ko, opinion ko yun eh, sariling opinion ko. Bigyan mo ako ng ebidensya kung sino yun.
So kung uh, dun sa pinersonal message mo, kung nabigyan mo siya ng evidence na totoo yung sinasabi mo, na binayaran yung mga tao na nilagay doon yung picture sa bungo, yan. Uh, babawiin ko yung sinabi ko kanina. So, uh, you know, so kasi uh, naiintindihan ko naman si Master Gala sa mga ganon, 'di ba? And yung sa kanya kasi, akala niya uh, makakatulong talaga yun. Kahit naman siguro ako nasa lugar, uh, aktual na nangyari sa akin yung nakita ko yung mga ganon, parang ganon din siguro yung magagawa ko, 'di ba? Para matulungan ko yung ibang tao na uh, para malaman nila na, uy, kinukulam kayo, 'di ba? Pero i-blurry po natin yung mga photos, 'di ba? So, uh, para protection naman po doon sa mga andun sa bungo, 'di ba? And uh, doon naman sa about sa tax. Yes, nagkagulo dati yung uh, ibang mga vlogger niyan, no. Nanonood pa ako dati kay Chooks T V niyan na uh, yun nga, uh, sisingilin sila ng tax, no, na uh, sinasabi. Kaya nga yung iba uh, nag-vlog na kami yung naghirap, ito lang yung gamit namin, tapos sisingilin kami ng tax. Yun yung sabi, no? Uh, nagkagulo dati ng ganyan. Uh, so doon naman sa ano, Master Gala, no, sa uh, pag uh, kasi yung tinatanggap kasi ng korte, Master Gala, is yung D N A test. Oo, yun yung tinatanggap ng uh, korte. Hindi po yung lie detector test. Hindi po kasi uh, valid yun. So yung tinatanggap is D N A test. So uh, mas maganda, Master Gala, din na before tayo magsabi ng mga punta tayo ng police station or magkita-kita-kita tayo sa korte, sa barangay po muna kayo. Yun po yung mas maganda doon na gawin. Barangay po muna. Kasi uh, pag pumunta naman kayo ng korte, uh, tatanungin din naman kayo ng abogado eh kung pinadaan nyo na sa barangay. Yun yung uh, i-advise sa inyo, idaan nyo muna sa barangay. Diba? So, um, ah, alam ko yan kasi may kilala akong uh, piskal, may kilala akong judge. So, alam ko yan. Tatanungin kayo kung pinadaan na ba yan sa barangay. So, at uh, dadaan kayo sa medium. Yun. And, uh, puro na ako A A, no? So, pasensya. So, yun, uh, Master Gala, no? Naghahanap si Master Gala ng uh, mga vlogger na pwede makapag-witness sa issue na yan, sa nangyari na yan. Uh, voluntaryo po ako na gusto kong puntahan yung lugar na yon. Voluntaryo ako na uh, magwi-witness kung totoo ba o hindi. Pero kasama po si Master Gala, syempre. Hindi naman po pwede ako lang. Hindi ko naman alam yung lugar na yon. Kahit taga Davao ako, wala naman siyang sinabi. At ayoko din pumunta doon sa lugar na wala akong kasama. So, maigi, kasama si Master Gala. Magwi-witness kami. Diba? And uh, isa pang advice kay Master Gala, no? Isang advice pa, Master Gala. Uh, let's uh, be humble po. Mm-mm. Kahit uh, sabihin natin na na tayo ay uh, Bukal sa loob natin yung pagtulong natin and uh, tulong naman yung ginagawa natin sa kanila kahit na mali ang tingin nila doon is uh, kasi nga may uh, mali naman po talaga doon sa pagpakita ng mga pictures for safety po kasi yon ng mga uh, nakita ninyo. Uh, uh, tayo yung uh, pinalabas na mali, na insulto ka dyan, uh, kaya napikon ka, nagalit ka, di ba? So, uh, insulto sa iyo yon. Um, naiintindihan ko yon. Pero uh, next time po, let's be humble. Kahit na sinasabihan na tayo ng putang ina dyan or uh, buwisit kang tao ka, but uh, nakialam ka, magpakumbaba po tayo para iwas po tayo sa gulo. Yan po yung ginagawa ko. No? Kahit galit na galit na yung tao sa akin, uh, nagpapakumbaba ako para iwas sa gulo. Yun po. And uh, naniniwala naman ako sa nakita po ninyo. Pero uh, gusto ko po mag-volunteer na makita yon mismo ng sariling mata ko. At gusto ko pong magtanong sa mga tao doon, no, na kung may nakikita ba talaga silang pumupunta doon na mangkukulam, 'di ba? Mag-i-interview tayo ng mga tao doon para malaman naman po ng tao na hindi po talaga gawa-gawa yung uh, senaryo na yon, 'di ba? So yung uh, pangyayari, 'di ba? Yung pangyayari. So um, Master Gala, uh, nakasuporta po kami sa inyo, naiintindihan po namin yung bugso ng damdamin ninyo, pero uh, iwas-iwasan po natin yung magalit po tayo kaagad, 'di ba? Uh, actually pareho tayo ng lugar. Kung totoong sinabi mo na taga dyan ka, pareho tayo ng lugar. Oo. Kung totoong nasa buhangin ka, pareho tayo ng uh, lugar. And uh, yun. Kung uh, makikita niyo po ito, pwede niyo po ako uh, i-message sa Tamiya Samuel Vlogs. Uh, tingnan niyo na lang yung mga kung saan yung may mga recent post ko. Kasi may isa pang Tamiya Samuel Vlogs na hindi ko na ginagamit. Kasi nga, uh, hindi ko na ma-open yung isa na F B page, no. So, uh, yan lang po uh, siguro, no, mga ka-tube. And uh, doon naman sa sinabi din pala ni Master Gala na uh, nadadamay yung mga legit do, dahil doon sa mga fake ghost hunters. Totoo yan. Totoo yan. Diba? Nadadamay na sila. Wala nang maniniwala. Diba? So, totoo yan. Oh, hello pala kay Samal Shadow Hunter. Hello kay Sir Samal Shadow Hunter, no? So, uh, maging mabait po tayo sa kapwa natin kahit pa inaaway na tayo. 'Di ba? Pero yung uh, tinatapakan yung pagkatao natin, iniinsulto na tayo, pwede naman tayo lumaban sa uh, tamang paraan, 'di ba? At kung uh, about naman dyan sa kaso-kaso, korte-korte, idaan muna natin sa barangay, huwag muna sa korte. <laughs> So, yun. Um, uh, doon naman sa ano, nagpaalam na ako kanina pero salita pa rin ako salita, no? So, uh, yun lang. Mm, Master Gala. Um, akala ko si taga Toril yan, si Master Gala eh. So, Nakikita siya lagi ng kapatid ko. Sa shop nila yata. Nakikita siya ng kapatid ko. Bago ko lang nakausap ng kapatid ko. Bago ko lang siya nakausap. Sabi ko, magbablog ako kay Master Gala. Siya, kilala, kilala ko yan eh. Pumupunta yan sa amin lagi. Sabi niya. Eh, ewan ko lang kung gaano katotoo. <laughs> Sabi niya nga, sabi nga niya, eh, magpa-picture daw siya kay Master Gala para mainggit daw ako. Sabi niya. And yun. So hoping uh, makausap natin si uh, Master Gala one day, no? So makausap natin siya. Kahit sa bahay niya na lang, no, ma-interview natin siya. So yun. Uh, mga ka-tube, um, sana uh, intindihin naman natin yung uh, pagbablog din ni Master Gala doon sa nakita niyong mga picture, yung mga bung, uh, picture sa bungo. Kasi kung tayo naman nasa lugar niya at totoo yung pangyayari na ganoon, alam na alam ko po na yun din yung gagawin niyo. Ipapakita niyo din. Yun lang nga, i-blurry po natin next time. No? I-blurry po natin next time. And uh, ako kasi nakasubscribe ko kay Master Gala. Matagal ko na siyang sinusubaybayan. Kaya nga nakita ko si Sir Samuel Shadow Hunter doon. Diba? At siya si Gary Ghost uh, Buster. Yun ba yun? So, uh, si Samuel Shadow Hunter kasi nagko-comment-comment sa akin yan. Kaya uh, maraming salamat po, Sir Samuel Shadow Hunter, no? And uh, yun. Ayun lang. So, uh, magandang uh, umaga sa inyong lahat. And uh, iwasan po natin na uh, hanapan ng mali yung ibang tao na kahit wala naman talagang nakikita na na mali. Iwasan po natin yun. Pangit po yung ugali na gano'n. Yung pinipilit na lang natin na uh, hanapan ng mali, no? So, uh, si Sir Donski kasi nakikita ko na tinatry niya yung best niya. Tinatry niya na yung best niya na maging uh, legit na legit talaga na G H. Tinatry niya. So, hanggang ngayon sinusuportahan ko si Sir Donski Coach T V, no? So, yun lang. And uh, maraming maraming salamat po sa pagpapanood niyo sa video na ito. Ito po si uh, Tamiya Samuel. And uh, pagpalain po kayo lahat ng Panginoon at lagi po sana kayong suswertehin sa buhay.